Good morning, good morning guys! Nandito na muli tayo sa ating pinaglalakuan. Saan po tayo naglalako ng umaga. Dito po tayo sa Fish Village. Tinatawag po nila na San Telmo Cove. So area ng Fish Village po na Barangay Ligaya. So andito na tayo sa loob ng ano po, Fish Village guys. Papasok tayo. At medyo isang araw po natin dito sa loob ng Fish Village guys. Tara na guys, dito na tayo sa ating paglalako. So ngayong umaga po ay ice cream lang po dala natin. Ayan. So may nakita tayo ng dalawang bangkang palabas po sa area ng village. Tara na.
A few moments later.
Ayan guys, nangangalok na tayo ng ice cream dito sa bangkang Daylan. Ay, medyo magalaw pang tubig.
What? Bro, what are you talking about, man?
Magalaw ang ating bangka guys. May bago dating dito. Queen Angeline. Ice cream po, ice cream! Ayan. So may dalawa pa papasok dito sa loob. Ayun guys, nasa labas. Ang pangalan ay Jeprox, galing Barangay Wawa po. Ayan. Kulay puting bangka. Paikot-ikot sa laot. Ayan. Hindi pa makapasok ang buya. Hindi pa natin nalokan yun sa kabila guys. Shoutout kay tropa. Meron tayo pinipig, keso, ube, kukusing cream, melon, pandan, chocolate.
Sana all.
Ayan guys, nakapasok na yung bangkang Jeprox guys, yung kulay puti. 210 po. Sige po, sige po. Okay po, sige po, wala pong problema yun.
Sana all.
May laman na natin. Yung benta. Oh my God! Ayan po, galing sa Fortune Island, ang bangka. Ice cream po, ice cream!
A few moments later.
Ayan guys, nakabenta tayo dito sa mga speedboat guys, sa dalawang speedboat. Ayan. Ayan, so tayo lilipat na kaagad guys sa bangka na yun. Ayan, hindi pa natin naalok na guys. Ayan, paalis na rin sila. Ayan, pauwi na. Ito, nag-enjoy pa pag-swimming. So ayan, tayo lilipat na kaagad sa mga bangka pa po nakastay po dito sa area ng fish feeding guys. Fish feeding pa rin tayo ngayon. Time check natin ay 10:30. Ayan, 10:29 na po. Halos 10:30 na po. Tara na. Tuloy-tuloy na ulit tayo sa pag-alok natin guys. Ayan guys, nakapagbenta tayo dito ng ice cream dito sa mangangawil. Ayan. Shoutout po. Salamat po sir. <laughs> Magkamukha tayo sir. <laughs> Magkamukha kami ni sir. Michael V. Lover Boy po. Opo. So nasa labas po sila ng fish feeding po. Ayan po ang fish feeding. Ayan, nasa labas po sila ng buya. So pwede po sila mangawil dito sa labas po. Huwag lang po sa loob area ng fish feeding guys. So ayan, may parating pa po ng speedboat. Papasok po doon sa loob. So tara na, lilipat na tayo doon sa loob. Sige po, salamat po. Ayan, malis na rin sila. Lilipat na rin sila sa ibang pwesto ng kawilan guys. Ayan, pupunta natin yan bago natin guys. Tara. Ayan guys, alauna na ng hapon. Yate na lang nandito sa isang speedboat guys. Wala na mga bangka dito guys sa area ng fish feeding. Kaalis lang po ng isang bangka. Ayan guys. So tara na, lilipat na sa sandbar guys. Lilipat tayo sa sandbar. Alauna na ng hapon. Tara na. Let's go. Lipat-lipat.
A few moments later.
Ayan guys, nandito lang tayo sa sandbar po guys. Nakalipat tayo ng sandbar. Ayan, may mga bangka pa po dito at may mga guest pa rito sa area na to. Wala na tayo nakikita ang kasamahan dito mga guys. Siguro nakauwi na sila sa guys. Mga oras. So time check natin ay 1:40 na po ng hapon. Tara, umpisa na ulit tayo sa ating pag-alok ng ating kusina. So tara na guys. Guys, 4:23 na ng hapon. May isang bangkang dumating dito at speedboat naka-standby dito. Ayan, paalis na naman ang mga guest dito. Ayan, kanina nagkarami po ang guest dito. Ang mga bangka nandun po, lumipat doon. Kabila. Lumipat doon sa smoking area.
Huwag kayo iiyak.
Ang sandbar natin guys, ayan, lubog na guys. Kukunti na po naka-ultra ng sandbar.
Yan. So, konti na lang oras ang ating standby dito sa area ng sandbar guys. At tayo malapit na umuwi na rin. Nag-aalis na po. Konting oras na lang po ating standby dito. 4:23 ng hapon. Hintayin na lang natin ito sa bangka na to. Baka makabawas pa tayo ng ating ice cream guys. Ayan guys, alas 5 na ng hapon. So, may dumating pa isang bangka din sa likod natin. Isang kulay rosas. Ayan. Halos wala na po tayong guest dito sa area. Sandbar natin lubog pa. Ayan. Ready na tayo sa pag-uwi guys. Ay naging ito ng gamit natin. Ayan, wala na tayong halos guest dito. Ice cream, ice cream! Ay, lalagyan na sa pag-uwi. Ayan. Iwanan na natin tong sandbar. Babawi tayo bukas.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ngayon ay Linggo. Bukas ay Lunes. Titingnan natin guys kung may mga guest pa dito bukas. Tara, uwi na tayo. Ayan guys, kung hindi ka po naka-subscribe pa sa aking channel to, pakisubscribe na po. At pakiclick na rin po ang bell natin para laging update sa ating ina-upload video. So maraming salamat po. Hanggang sa muli.